Ayan. Busy kami guys, oh.
Kadon.
<laughs> Ako lang ang taga-video guys, taga-lamon. <laughs>
Ay, kamera. Bungit ako ninyo magkamera. Bungit
Ayan guys, oh, busy ang lahat, oh. Pakita ko sa inyo, oh.
Bungit ako sa kaiwa pa ba ano guys?
Ayan.
Nagkasakpan ta.
Nagawa ng kinilaw.
Nita uy.
Halo ng kinilaw. Anong tawag nito?
Nga ni kinilaw ka na ako sa lamas ba para
Pipino. Tapos, yan, yung karning baboy, pin, ang ihalo sa kinilaw. Tapos, ito na yung lamas, sibuyas, luya, kalamansi. Tapos, yung isda, kailangan pigaan mo ng may kalamansi para mawala yung langsa. Yan. Mas, ang napasarap nito ito, pipino, napakasarap nito pag ihalo na sa kinilaw.
Sumisigaw. Damdamin ay
Yan guys, halo-haloin lang yung kinilaw. Yan. Halo-halo lang. May kalamansi na yan, luya, sibuyas. Halo na yung baboy, yung pritong baboy. Dapat iihawin pero hindi na kay wala nang oras.
Awa man nahutag luy ah.
Prito na lang.
Mm,
Yan. Yan, ihalo lang.
Kay daghan naman kay luy ah. Pwede rin itaklob tina.
Guys, haluin ng mabuti para lalong mas sumarap.
Sumisigaw. Gwapo man rin.
Idugang sa ahong adobo.
Yan.
Duha ka bomba ahos unta te.
Duga. Lami.
Puna tambal po na sa kanang para ng high blood.
Tapos yan. Lagay natin yung pipino.
Protection. Alam man to ka kilo niya ang baboy pa.
Yan, ang sarap. Kinilaw na baboy, kinilaw na tuna
Ang tunga na dito gilahi kay dalhon pud dito ila tulit.
na may pipino at saka baboy.
Na.
Wow!
Tao na mo. Na mga na tate.
May nilutong sinigang na hipon. Ayan, luto na yung sinigang na hipon. Yan.
Dali naman ko magluto basta naalay nihiwa.
Yan. Tapos dito naman guys, ito yung adobong baboy. Yan, kulong-kulo na siya oh. Yan, adobong baboy yan guys. Yan ang ulam namin ngayon sa hapunan. Adobong baboy. Luto ng adobong baboy si Auntie Adila. Yan ang luto niya. Kay Tina naman itong hipon, sinigang na hipon. Nandito pa yung prutas guys, oh, hindi namin naubos oh. Kailangan daw namin to banatan para hindi masira, hindi masayang. At may puto maya tayo, partner natin sa kape. Ito na yung kinilaw guys, ready to eat na siya at nagtitimpla ako ng kape dahil gusto kong kumain sa puto maya. Kaya itong tinimpla ko is black coffee lang ito, walang sugar. At ito ang ipa-, ipapartner ko dito sa puto maya. Itong puto maya guys, dumaan to kaninang umaga at bumili si Athena dahil bagong luto lang. At ito palang nagtitinda nito, yun talaga ang suki nila dito. Araw-araw nagtitinda to siya.
Pero araw-araw iba-iba. Min- ngayong araw na to puto maya, bukas naman suman, or bu- sunod araw naman is bibingka. Ganun po ang paninda niya at, at tuwing naglalako yan siya, dadaan talaga dito sa bahay ni Ate. Voice over muna tayo guys dahil may tugtog, dahil may nagkaraoke, baka tayo mag-copyright. Sayang naman kung copyright na naman ang ating video. Ayan, natakam na talaga ako nitong puto maya, napakasarap. Mainit-init pa kasi siya guys at saka ang ganda, ang sarap ng timpla niya. Hindi ko alam kung paano ito gagawin dahil kakaiba ang lasa niya guys, napakasarap talaga lalo pag i-partner mo na siya sa kape na mainit-init na black coffee. Uh, napakasarap talaga. At itong mga kakanin guys, ito talaga ang paborito ko. Kaya pag may mga ganito, yun ang gustong-gusto ko lalo na sa almusal. Yan ang gusto ko sa partner sa kape. At ready na guys ang aming breakfast. At itong breakfast namin, uh, ang sobra nito dadalahin din namin dahil ngayong araw na to, pupunta kami sa Kapatagan, sa lugar ni Tulit. Papasyal kami doon at doon na kami maghahanap kung saan kami mag-check-in na lugar na pwede kaming doon mag-overnight. Sa Kapatagan guys, ang dami doong mga resort na mga bagong open ngayon na pwede kang doon mag-overnight. Kaya doon ang balak namin na doon kami mag-overnight ngayong gabi.
Kumuhinay pag nakoy sakay. <laughs> Di ko, ambot na ko ko ana, di ko makapaspas pag nakoy sakay. Kaluoy sa kuan. Ay, iro, ay, iro, iro, iro to, iring.
Ayan guys, nagbiyahe na kami at ang aming driver si Kring Kring. Ang sakay dito sa sakyanan niya, ako, si Manang Romana at saka si Lita. Dahil hindi kami kasya sa isang sakyanan, bali dalawang sakyanan kami. At pasensya niyo na guys, medyo, medyo kurog-kurog ang pagkuha ko ng video, kaya pasensya niyo na, baka duling-duling na kayo nanonood dito. Ito pala yung view habang naglalakbay kami papuntang, papuntang Kapatagan. Ah, bali ito yung dinadaanan namin at may dadaanan pa kaming lugar dito. Dahil gusto ni Kuya Titing na dadaan daw kami sa Bansalan.
Dali na! <laughs> Sulod ko, tapos mo right.
Diya pod mi nigawas tong gikan mi Kapatagan.
Turn right na lagi. Uy, na may nagpark. Unsa man na sila?
Nakasakay na ba sa Lete na?
Igos, makadto ra man gyapon tag dam, pero ang kuan lang ni mama, mahadlok siya di ko moagig dam. Kay daghan na mo matuan. Daghan na biyag resort to sa taas. So, mahadlok siya na dili magka-time ba. Muna gusto niya diri, okay.
Mo nang kani giuna. Oh.
Uy, medyo ko intention mo adto diri. <laughs> Di ko kumulusot na wala na oras.
Dili giuna niya ni. Oh, giuna niya ni diri kay para sure na maagian jud.
<laughs> Magi Ay!
Uy, ka-cute!
Ka-cute! Dali kuyog ka!
<laughs> Ala! Gabay, ga, kay kay ay paglalakaw, nanay tag-iya.
Kay, hal na, wa ko kabalo asang left ani. Amo siguro ni turn left.
Kahuman. Right na pod.
Pasulod na.
Kadto na po dito pa daw Kapatagan. Dili, katong dam lagi na giraingon ni Tuting.
Dili oy, dito man padong. Mm. Dito ta balik.
Ah, kuan daw ta. Tana daw ta para sigurado. Ma'am! Ma'am, kanang diri ang dam? Ah, thank you.
Thank you.
Alam ya saging oh.
Ah, see? Ti- believe ti, tiwala lang gid sa kuan sa Waze.
Oh, nay saging lami kayo, nay ginamos. Mm.
<laughs>
Ya mangutan na pod para sure.
Waze. Agoy, agoy, ayaw,
Daghan kay kambing.
Agoy, agoy, ang cute.
agoy, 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 agoy. Sus, si Yuki.
Ay, ang cute. <laughs>
Na, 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 na.
Oh, wow. Ito na. Wala lang signal. Di ako maka-live, Kring.
Wow.
Nawala signal.
Mm, wow.
Wow, ang ganda.
Mm, asa man diri?
Ah.
Asa man ang dam?
<laughs> Asa man ang- asa man?
Wow lang tanang wow.
Ang gani.
Ay, Ginoo ko.
Basig mo na ni.
Mao ra day ni.
Ni agian ni mo.
Ay, kani. Ay, sus. Oh, anak na.
Ay, wala pod. Ay, Ginoo.
Sus, ni si Tuting. Mo ni.
Ay, naagi naligo na, di naligo.
Nang bata.
Sus, mo ni gigat-igat ang Tuting.
Ano?
Ah, nang bata picture.
Pastilan.
Hmm, Kamu naog dito ay asa kung baktas.
<laughs>
Ay, nay, kana na di ala ko
Ay, mao na siguro na katong gikuanan atong mga vlogger.
Hmm.
Hmm, si
Ah.
Hmm.
Tuting. Mo man na
Mm.
Ah.
ibog-ibog man na niya. Mo nang gusto gid siya makadto.
Ayan guys, andito na kami.
Normie. <laughs> Si
Hmm.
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 Normie.
Ah, pwede rin ibili ng bag.
Hmm, panauga ang manaog, ambak na.
Ambak day. Ah, munaog pa man ka.
Ah, ayun. Hi guys, andito na kami sa dam. Yun pala yun. Ah. Ay, nakahinumdum ko ini, na vlog ni. Hmm, wow.
Mao na dam ka oh.
Ah. Ayun pala guys, yung dam. Ito yung nakita ko guys sa mga vloggers. Ayan. Hmm. Tara oh. Ayan. Ayun pala. Ayan.
Hmm, waday na. Ay, gao ang manok oy.
Hmm. Ah. Ayun, bababa ako. Yan guys. Bababa ako. Para makita ko sa baba.
Mura man ni
Hmm. Yan guys. Ah, oo.
Ah, oo.
Yan. Ito yung pinapakita sa mga vloggers guys nung napanood ko na marami sila. Grupo. Ito pala yun. Ayan. Pababa na kami. Ayan, baba.
Kailangan malakas ang tuhod mo nito para kayanin mo dahil ngayon pababa, mamaya naman paakyat. Yan. Glide muna tayo. Yan. Yan sila, yan ang Santa. Yan, sinong nakapanood sa mga, hindi ko lang natandaan guys kung sino yung mga vloggers na yun nakapunta na dito. Basta napanood ko to. Yan. Ang ganda. Ano guys, oh. Ano. Wow. Guys, nandito na ako sa baba. Yan. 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 Grabe, ito. Ang taas pala nito guys. Taas. Yan. Ay, may naliligo sa baba, oh. Napakataas nito. Yan. Hmm. Ganda. Hi guys! Ayan, good morning. Ayan, dito kami sa lugar na to. Dati, pinapanood ko lang to sa mga vloggers na nakapunta dito. At ngayon, ayan, nakapunta na ako dito. Ah, dito to sa uh, ano, dam sa Bansalan. Hmm. Walang nag, ano guys, walang nagpa-slide dito. Kaya wala akong makukunan. Walang naliligo. Nag-aabang ako, may umakyat na dalawa, pero hindi, ay tatlo, hindi pa bumaba. Para sana makunan ko ng video. Kaso wala eh, hindi pa bumaba. Ayan. Aakyat na kami. Pabalik na kami sa sakyanan. Hindi lang malinaw yung tubig guys. Ano siya? Siguro galing sa bukid maulan kaya hindi malinaw yung tubig. Baha. Nandito pa sa Bisaya is gabaha. Kaya yung tubig tsokolate.
Ayan guys, paakyat na kami. Galing na kami sa baba. Ayan, aakyatin natin tong napakataas na hagdanan. Ayan. Hindi namin natsimpuhan na may nag-slide. Walang nag-slide. Hmm. Akyat na. Ito, pangpalakasan ng tuhod ko. <laughs> Ayan. Dalawa yung hawak kong cellphone. Yung isa, paharap sa hagdanan, <laughs> yung isa selfie. Ayan. Ayan ang sakyanan namin, dalawa. Ha?
Hi!
<laughs>
Welcome! Dam! Bansalan!
Ayan, dalawang sakyanan kami. Ha? Umulan na. Punta na kami ng Kapatagan.
Gwapo kita ibutang ka ng sabon.
Ano, nasa tuktok na tayo.
Hmm. Ay, pangit oy, fog. Gwapo tani kundi fog ba.
Hmm, lapag. Wow. Pag, oh.
Ah, kay ulan man.
Lapag.
Hmm. Article.
Hmm, diri ang pinakagwapong view.
Gani, wala wa kay view, kay pagi.
Diri. Hmm. Hmm, pagi.
Pagi. Sure, resort na pud na. Wala kay daghan kay kay ko diri.
Diri paingon dito kuan mao na ni daghan ang mga kuan. Daghan ang
Ay, hala na diri. Very good.
Naa dire dire.
Hmm.
Ay. Lami to.
wala di signal, wa, wa ka ang kuan ako post di mo sulod.
Ah, kani mo siguro ni.
Hala, kanay sa taas. Nice kay taas.
Daghan na yung gwapo diri lugar no.
Hmm. Kaso lang ulan.
Oh, grabe siguro ang view ato ba kay taas ka ay.
Hala, oo.
Oh, lagi mo ni Sir Pets.
Hmm.
Mm. Pasaka dito, Kring no.
Oh, kato mo to katong gikuan ni Ate kuan.
Pagi.
Pasaka to, Kring.
Ay, way lami atong suroy ay ulan.
Mm, uwan man.
Hala, tas unsaon man ni kila angkol di man ka masudlan didto. Na, dapat ang kuan kay ko kay mama dapat ipamit na lang niya sa Events Joe.
Chinilas ta.
Ay, pila ra may entrance, bahala ko di sila matuo.
Hmm. Pwede, pwede naman og kuan na, bitbitin ang sudan. Ay, di pwede, pwede.
Ay, dili pa day ma masulod, tama di ay di day masulod.
Di man takakaon, di man kasulod.
Di ang ako lang is mag-meet lang.
Agoy, wa na makita.
Ay mo ni very speaking.
Hmm.
Oh. Oh, wa kay makita.
Ah, sa baba.
<laughs> Wa gyapon kay makita.
Ah. <laughs>
Oh na magbayad ka ko ah, tapos magpick ka sa mga berries. Tanan. Ah, strawberry kanang grapes oh.
Oo. Kato eh, ring note. Mm.
Grabe, wala makita.
Wala ang vlog ni ate. Money, money. Tapos ang vlog fagla talaga makita.
Wa gyapon.
<laughs> Drawingin na lang.
<laughs> Edit na lang na na, guys. Yung vlog na to, walang tao makita.
Ah, ma ingon ni sila baka ko ning <laughs> vlogger ni.
Wa jud puti ra.
Mm. Gino, oh, wala tayo.
Gani pod oh, view view kuan pod.
Mm. Daghan kayo.
Ay makitaan.
Angay din ni kurtahan ka karong adlaw diha ka check in.
Ay di, ay bill kay nangawat kag sibuyas.
<laughs> Ah, diri mi ga picture. Nag-stop mi ani.
Ah.
Diha mi ga picture.
Dere sa kamo ni sa kamo dira.
Oo. Diri diha mi ga sa ah oh, diri mi ga picture na kanan tong kita mi no.
Ay morning Sir Peds di ay morning mo ginaingon. Oh, morning siya Sir Peds ng Holy Land. Oh,
Ah, oo,
Ah, mani oh diha.
morning.
na-picture naman mi ana.
Ah, diha mi ga pa picture.
Morning katong kuan, ang problema nako diri kay wala pud kay kay mahimo na activity.
Mm.
Mm.
Pero kung naa si nanay, diri ko matulog kay kani sila friendly ni siya sa kanay nay wheelchair.
Mm.
Mm.
Kay kato tong atuan, dili to friendly sa yun.
Mm.
Mm. Ay, gwapo view ko
Kay nana, ang ganahan ako diyan nanay kawa ba? Wala pa exclusive na kawa.
Ilang umahan nito.
Mm.
Makita diri ang ilang umahan view.
Mm, nara basta pin kalsada, makitaan man.
Baba. Pababa.
Ay, hala morning kaning kuan, Mary Maryland kanang
Itong gwapo oo,
Mm.
kuan.
Mm.
oo, kato oh. Maryland.
Malingaw kag kang tanong-tanaw ba, modiretso ka didto.
Mm, picture
<laughs>
<laughs> Patay kang bata ka.
Gani. Di ba?
Wa nagatanaw, oh.
Hadlok gud kayo.
Wa nagatanaw sa kalsada kay dito na biyo.
Kuan oh, hadlok ka.
Naliko-liko ba ni kalsada.